Mahal na kapatid, sa pagmulat ng ating mga mata ngayong umaga, isa lamang ang nais nating gawin ang lumapit sa Diyos na nagbibigay lakas sa atin sa bawat araw. Kaibigan, kung ikaw man ay pagod, may pinagdaraanan, o tila nanghihina sa bigat ng buhay, huwag kang matakot. Huwag kang mawalan ng pag-asa. Ang Diyos na lumikha sa iyo ay Diyos din na magpapatatag sa iyo. Siya ang iyong kanlungan, ang iyong sandigan, ang iyong kalakasan. Ngayong umaga, hayaang ang panalangin ito ay magsilbing lakas mo. Isang taimtim na pagninilay, isang masinsinang paglapit sa Diyos na handang dumamay, sumagip at magbigay muli ng pag-asa. Ihanda mo ang iyong puso. Isantabi ang mga alalahanin. Damhin ang presensya ng Diyos. Ipagkatiwala ang buong araw sa Kanya dahil sa Diyos may bagong lakas na darating. Tayo'y manalangin. O Amang nasa langit, sa katahimikan ng umaga, sa gitna ng katahimikan ng paligid, kami ay lumalapit sa iyo ng may buong pagpapakumbaba. O Diyos na aming pinagmumulan ng lahat ng bagay, ng buhay, ng pag-asa at ng kalakasan, kami po ay lumuluhod sa iyong presensya upang sumamba, magpasalamat at humingi ng iyong pagkilos sa aming araw. Sa bawat pagmulat ng aming mga mata, kami ay naaalaala kung paanong sa bawat araw ay sinasamahan mo kami. Sa bawat paghinga, sa bawat tibok ng aming puso, patunay ito na ikaw ang Diyos na buhay, tapat at kailanmay hindi nagpapabaya. Kaya't sa simula pa lamang ng araw na ito, buong puso naming ipinahahayag, ikaw ang aming lakas. Panginoon, maraming pagkakataong kami ay nauupos. Ang katawan namin ay nanghihina, ang isip ay pagod, at ang damdamin ay halos sumuko na. Sa mundo na puno ng gulo, ingay, takot, at pag-aalinlangan, tunay ngang mahirap tumindig. Ngunit ngayong umaga, inaangkin namin ang lakas na mula sa iyo. Lakas na hindi nabibili, lakas na hindi nababawasan, at lakas na hindi natitinag. O Diyos, Ikaw ang aming kanlungan. Sa oras ng kabiguan, Ikaw ang aming tagapagtanggol. Sa gitna ng kawalan ng direksyon, Ikaw ang aming gabay. Sa gitna ng pagkalito, Ikaw ang nagbibigay liwanag. Kaya't muli't muli, kami ay kumakapit sa iyo dahil alam naming hindi kami kailanman mabibigo kapag Ikaw ang aming sandigan.
Sa mga oras na kami ay napapagod sa trabaho, sa pag-aalaga, sa pagtitiis, at sa walang humpay na mga responsibilidad, tulungan mo kaming maalala na hindi kami nag-iisa. Sa bawat patak ng pawis, sa bawat luha ng pagod, nariyan ka, tahimik mang kumikilos, ngunit tapat at totoo. Turuan mo kaming umasa hindi sa aming sariling kakayahan, kundi sa kapangyarihang nagmumula sa iyo. Paalalahanan mo kami na sa bawat kahinaan namin, ang iyong kapangyarihan ay mas higit na nahahayag. Gaya ng sinabi mo sa iyong salita sa Second Corinthians chapter twelve verse nine, ang aking biyaya ay sapat para sa iyo sapagkat ang aking kapangyarihan ay nahahayag sa kahinaan. O Diyos, sa araw na ito, palakasin mo po kami sa mga lugar kung saan kami pinakamarupok. Kung kami naduduwag, bigyan mo kami ng tapang. Kung kami naguguluhan, bigyan mo kami ng kaliwanagan. Kung kami nanlalamig sa pananampalataya, pagalabin mo ang aming puso. Kung kami nawawalan ng pag-asa, paalalahanan mo kami na may dahilan ka para sa lahat. Basbasan mo rin po ang aming mga mahal sa buhay. Palakasin mo po sila sa sarili nilang laban. Yakapin mo sila ng iyong presensya. Naway sa kanilang mga mata ay makita ka nila hindi bilang Diyos na malayo, kundi bilang Diyos na malapit, buhay at tumutugon. Itaas mo po ang mga lugmok, punuin mo ng pag-asa ang mga pagod, at aliwin mo ang mga pusong sugatan. Gamitin mo po kami bilang kasangkapan ng iyong lakas, na kahit kami mismo ay nanghihina, kami magiging daluyan ng kalakasan sa iba dahil ikaw ang nasa amin. Sa bawat hakbang ngayong araw, sa bawat salita na aming bibigkasin, sa bawat pasiyang aming gagawin, ikaw ang aming kalakasan. Sa iyo ang aming tiwala. Sa iyo ang aming pag-asa. Sa iyo ang aming buong buhay. Walang anuman sa mundong ito ang kayang pumantay sa lakas na nagmumula sa iyo, O Diyos. Kaya't ngayon, kami nagpupuri, sumasamba at lubos na nagtitiwala. Ikaw ang aming Diyos, ang aming kalakasan at ang aming tagapagligtas. Aming Diyos na buhay, aming Ama sa langit. Nagpapasalamat po kami sa panibagong araw na iyong ipinagkaloob. Salamat sa hininga ng buhay, sa pagmulat ng aming mga mata, at sa bagong pagkakataong lumapit sa iyo ng may buong pagtitiwala at pananampalataya.
Panginoon, sa bawat araw na dumarating, maraming hamon ang aming hinaharap. May pagod, may pagkalito, may kabiguan, at minsan may panghihina. Ngunit ngayong umaga, aming itinatanghal at ipinahahayag, Ikaw ang aming lakas. Sa iyo kami kumakapit, O Diyos. Sa iyo kami humuhugot ng bagong sigla. Kapag kami natatakot, Ika'y aming tanggulan. Kapag kami naduduwag, Ika'y nagbibigay ng tapang. Kapag kami nalulungkot, Ika'y nagbibigay ng pag-asa. Kapag kami nanghihina, Ika'y nagbibigay ng lakas na higit sa aming inaasahan. Panginoon, patatagin mo po kami ngayong araw na ito. Palakasin mo ang aming isipan upang labanan ang mga negatibong iniisip. Palakasin mo ang aming puso upang patuloy kaming magmahal, magpatawad, at umasa sa kabila ng lahat. Palakasin mo ang aming katawan upang maisagawa namin ang mga tungkulin na nakalaan para sa amin. Tulungan mo kaming laging manalig na ang aming kalakasan ay hindi galing sa amin, kundi sa iyo. Kaya't kung kami susuko, ipaalala mo po na nariyan ka hindi kailanman lumalayo, handang dumamay, handang kumalinga. Turuan mo po kaming umasa sa iyong mga pangako, gaya ng sinabi mo sa iyong salita sa Salmo Kapitulo apatnapu't anim, talata isa. Ang Diyos ang ating kanlungan at kalakasan, handang saklolo sa oras ng kagipitan. Iyan ang pinanghahawakan namin ngayon, O Diyos. Sa bawat hakbang, sa bawat desisyon, sa bawat suliraning aming haharapin ngayong araw, Ikaw ang aming lakas. Hindi kami matitinag dahil nasa amin ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Basbasan mo po ang aming pamilya, ang aming mga mahal sa buhay. Palakasin mo rin sila sa mga sarili nilang laban. Naway makita rin nila ang iyong kabutihan at maranasan ang iyong kapangyarihan. Salamat sa iyong presensya, sa iyong pagkilos, sa iyong walang sawang pagtutuwid at paggabay. O Ama, batid mo ang nilalaman ng aming mga puso. Alam mo ang mga bagay na nagpapabigat sa amin, ang mga suliranin sa pamilya, ang alalahanin sa kinabukasan, ang mga iniinda naming sakit, at ang mga hindi nasasabi pero bumabagabag sa aming kalooban. Sa lahat ng ito, Panginoon, kami kumakapit sa iyo. Hindi namin kaya kung kami lang, kaya't kami humihingi ng lakas na mula sa iyo. Panginoon, ibuhos mo po ang iyong kapangyarihan sa amin ngayong umaga. Palitan mo ang aming takot ng pananampalataya. Palitan mo ang aming pagod ng bagong sigla. Palitan mo ang aming pag-aalinlangan ng katiyakan ng iyong pag-ibig. Ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundong ito, kapayapaang nagmumula sa iyong presensya. Turuan mo kaming Magtiwala kahit hindi namin nauunawaan ang lahat. Turuan mo kaming manahimik sa iyong mga pangako kahit sa gitna ng ingay ng problema. Turuan mo kaming kumapit kahit patila wala nang natitira, sapagkat sa iyong mga kamay may bagong pag-asa. Sa iyong salita may muling buhay. Sa iyong puso kami ligtas. Salamat po, Panginoon, dahil sa kabila ng aming kahinaan, Ikaw ay laging malakas para sa amin. Sa oras ng pagkadapa, Ikaw ang nag-aangat. Sa oras ng pangungulila, Ikaw ang nagpaparamdam. Sa oras ng pagsuko, Ikaw ang nagbibigay ng dahilan upang magpatuloy. Basbasan mo ang bawat hakbang naming tatahakin sa araw na ito. Samahan mo po kami sa trabaho, sa eskwela, sa bahay, sa mga desisyong aming haharapin. Ipaalala mo po sa amin na wala kaming dapat katakutan kung Ikaw ang aming kasama. At sa bawat oras ng araw na ito, O Diyos, naway ang aming puso ay patuloy na umaawit. Ikaw ang aming lakas, Ikaw ang aming Diyos. Ang lahat ng ito ay aming itinataas sa pangalan ng iyong anak na si Jesus, na aming tagapagligtas at lakas ng aming buhay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.